Good morning po mga ka-idol, magandang gabi, magandang tanghali kung saan pa kayo na sulok ng mundo.
Mga vlogger?
Ngayong araw na ito ay Hunyo 12 at bibili po tayo ng mga
Sige, kuya. Product? Oh, product namin.
herbal mga gamot dito sa kay ate.
Yes.
Ate, anong pangalan mo ate?
Doris.
Ha?
Doris.
Doris, Doris Bergumia. Saan pa kayo nakatira naman sa kanila?
Doris Cordalera.
Sabi mo?
Diyan po sa Block 7.
Block 7.
Block 7, Lot 30. Oo.
Ito mo nang bayad mo natin ha. Ito mo nang bayad sa kinuha ko.
Oo.
Tatlo to ha.
Kinuha mo talaga. Oo, oo.
Ay, ito po yung mga paninda ni ate. Ano itong pamito?
Ito po yon ay kape. Ito po yung ang mga herbal po to yung mga paninda ko.
Oo.
Ito po yon ang tinatawag na Lingsi Coffee. Ito po ay iniinom. Ay, talaga nga, pinadaan na talaga. <laughs> Sa may mga karamdaman, kagaya ng mga matataas ang sugar, sa may mga high blood, sa may mga gout, rayuma.
Tapos? Oh.
Oh, sige po. Oh, yun naman naririnig niyo sinasabi.
Okay.
Oh, yun ho yan. Si Kuya talaga naghahanap ng ibibenta.
Ito.
Kuya, ito po yun ang Cordyceps. Ito po yun ay vitamins and minerals, pampalakas ng katawan natin.
Ah, vitamin.
Ito po ay may ginseng.
Ah, ginseng.
Ayan, oh, di ba? Ang ganda.
Oh.
Sir, kaya mas maganda, ini-invite ko kayo sa seminar namin.
Eh, ito.
Oh. <laughs>
Ito naman.
Ito po, sir, ay ano, kukushi. Ito po ay chocolate na may halo siyang ganoderma. Para po ito sa mga makakalimutin, may mga memory gap.
Naku, makalimutin.
Opo, memory gap, pambata, pangmatanda, pwede po.
Ay, tamang-tama pala yan. <laughs> Mamaya bibili tayo bukas yan.
Yeah.
Kasi kasama ko doon, makalimutin eh.
Yes po. Maganda po to. Bata, matanda po, pwedeng uminom mo yan.
Ah, sige. Ito.
Oo. Ito yan po, sir, ang Cordyceps na sinasabi ko na ito ay nagbibigay ng mga pampalakas ng katawan natin, pampalakas ng immune system natin.
Ah.
With vitamins and minerals po yan, sir.
Eh, ito.
O, sir, talaga inisa-isa mo talaga ako. Sir?
Isa-isahin natin to para malaman, para ma-promote natin.
Oh, sige po. Ay, ito po yun ang sinasabi na 3 in 1. 3 in 1, pero isang creamy po siya ito. Ito rin po ay may mga benepisyo sa mga katawan natin. Hindi yung pang-ordinaryong kape lang po, kagaya sa tindahan na nabibili natin.
Ah, yun. Ah, ordin.
Ito po lahat ay may mga benefits po.
Eh, ito te.
Lalo na po ito yung juice. Ito po pwede pang bata, pang matanda. Masarap po ito. May ubo kayo, may sipon, may lagnat.
Ayos.
Makati ang mga lalamunan. Ito po ay pwede sa inyo.
Ito te, ano para sa atin? Ha, atay?
Hindi po.
<laughs>
Ito po yung candy namin.
Ah, hindi ba yan?
Lalo po pag may opo, candy po ito. Lalo po pag makati yung mga lalamunan nyo, pwede po ito. Yan, pag may konting ubo-ubo kayo, pwede rin po ito.
Ayaw na yun.
Masarap po ito. Nakaka-relax sa kati ng lalamunan.
Ito.
So ito po yung toothpaste. Toothpaste. Yung sinasabi namin na Ganoderma toothpaste, ito po ay maraming benepisyo sa atin sa katawan.
Maraming
Kagaya po sa may mga kati-kati, sa paso, sa may mga almorana, sa may mga lagnat, sa may mga ubo, sa may mga sipon, bata o matanda, pwede po ito.
Ay, okay. Ito, pinaka-importante dito, te.
Marami pong benepisyo. So,
Marami, oh. Pinaka-importante talaga yan. Saka ito, isabay-sabay mo na.
ito, ito. Ito po yung dalawa. Ito po yung ang pinaka, ano namin, holistic na capsule.
Yan, maganda.
Ito po ay nagbibigay ng kagalingan mula ulo hanggang paa. Ito po ay nagpapalakas sa katawan natin. Kung ano man po yung mga sira natin sa mga organ natin, ito po yung kailangan natin. So, kailangan po ito ay kombinasyon ang dalawa na ito. Hindi pwedeng isa lang ang inumin, kailangan dalawa. Kasi po ang isa, ito si Ganocelium, ito po yung ang nagpapa-repair ng mga organ natin.
Magkano yan, ganon?
Ito po ay ang isa po sa halagang 90 piraso po ito, 90 piraso, mainom mo po siya ng 3 months. Ito po ang isang piraso, isang cup ito.
Hindi, magkano isang yung pan?
Ito ganito, isang piraso. Ito
Hindi, isang ganon, isang ganito.
opo, na nagkakahalaga po ng 1,950.
Magkano yan? 19, 150.
1,950. 1,950. 90 piraso po yung laman nito.
Ito naman, oh, ito naman, magkano ang halaga nito?
1,950 laman nito. Ito po 55 po ang isa.
55. Ito, 40.
40 po yung isa.
Ito,
Ito po 35, nabibigay po namin ng tatlo 100.
ito naman,
Ganon din po, 35 din po.
ito lang yung 20. Kinuha ko sa high blood.
Yes po. Yes po.
Testing lang mga ka-idol.
Yes po. Ito ganito. Ito po spirulina. Lalo na po yung, ito po the best din po to sa mga anak natin, bata, matanda.
Oh.
Kasi ito po ay nagbibigay ng lakas ng immune system natin. Yung mga anak natin na hindi sanay kumain ng gulay, alam mo ba yon? Ito po ay 100% talaga sa katawan natin.
Kakain na sila.
Papalakas. Yes po. Kayang-kaya po.
Ah, okay.
Kayang-kaya po ng katawan natin to. The best po to, the best.
Ayun, maganda nga eh.
So ito po, ganun din po yan.
O sino man ba, eh, pag halimbawa na bumili sila, saan ka pwede kontakin?
Pag gusto niyo pong bumili, ako, mag-avail po sa amin, nandito lang po ako, avail lang po. Nandito po ang aking pwesto sa court ng Kasiglahan, Phase 1A. Phase 1A po.
Phase 1 eh. Ah, sigurado to si ate ko.
Opo, nandito, hanapin niyo na lang po si Doris Fontelera.
Complete.
Nandito po.
Doris Bergonia.
<laughs>
<laughs>
Kuya! Doris Fontelera, si Kuya, masyado.
Ite, pag masubukan natin itong pan mo, produkto mo, ha?
Yes. Yes po.
Testing natin to, testing. Kung ito, ginawa ko sa kanya, kung...
Yes po. Sir, pwede niyo mo na i-share yan sa iba. Pwede niyo po i-share sa iba yan.
O sige. O, isi-share niyo. Kung sino man po ang gusto bumili, ay maaari kayong pumunta dito kay ate. Okay, maraming maraming salamat po at sana po gumaling tayo sa high blood.
Doris.
Maraming maraming salamat po.
Sir, pwede ko po ba makuha pa yung pangalan niyo?
God bless po sa ating lahat.